Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. 13.8% ng mga kabataan sa Calabarzon ay na-engage sa premarital sex, habang 7.6% sa mga kabataang ito ang maagang nagdalang tao. Ayon kay Capacity Development and Field Coordinator CPD Calabarzon na si Andy Pergis sa Adolescent Pregnancy Symposium na isinagawa at dinaluhan ng 90 junior at high school students sa lungsod ng Batangas. Ayon kay Pergis, nakakalungkot din umano na kabilang ang Calabarzon sa top 5 sa bansa na may pinakamaraming live birth sa loob ng 5 magkakasunod na taon. Pinayuhan naman ni City Health Officer Dr. Rosana Barion ang mga participants na magkaroon ng open communication sa kanilang mga magulang, huwag magpadala sa peer pressure at gamitin ang makabagong teknolohiya sa para makakabuti at kapaki-pakinabang. Ang Youth for Youth Teen Trails Experience ay isang programa na dinevelop ng Center for Health Initiative sa ilalim ng Adolescent Health and Youth Development Program ng Commission on Population and Development ng Department of Health na naglalayong matulungan ang mga kabataan upang makilala ng lubusan ng kanilang sarili. Layon ng komisyon na makapagbigay ng tama at konkretong impormasyon tungkol sa sex sa mga adolescent. Ito rin anya isang epektibong paraan upang masagot ang maraming katanungan ng mga kabataan at malaman nila ang kanilang limitasyon upang maiwasan ang teenage pregnancy at ang masamang dulot ng maagang pagbubuntis. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas. Sa